Nagpunta lang ako sa bangko, pag uwi ko, dalawa na ang asawa ko.
Darling, sino siya? Bakit kamukha ko?
Wala, darling. Ako si Sonia. Ako yung asawa mo.
Hindi ikaw. Ako!
Anong ikaw?
Ako! Akin siya!
Akin siya.
Hindi! Sa akin eh!
Akin siya sabi.
Akin siya!
Sandali, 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 sandali nga. Huwag niyo akong paghihilahin, yung buto ko baka mabali.
Vladimir? Kwarto! Pronto!
Vladimir, quédate aquí.
Vladimir, to the Batcave!
Dali nga. Nahihilo na ako sa inyong dalawa eh. Wala akong susundin sa inyo dahil lumalabas yung pagka-under ko. Daddy Vlad?
Ba't biglang ganyan nangyari kay Mamita? Eh, hindi naman bilog ang buwan.
Hindi kaya dahil sa mahika?
Mahika? Eh sino pa bang pwedeng gumawa nun bukod sa akin? Eh si Baba wala eh. Nakipagkumperensya sa masasamang vampira.
Eh, si Bam at Raul, oh.
Hindi pa ba nadadala yung mga yun?
Ah!
Oh.
Eh, wala bang mag-comfort sa akin? Eh, kung ikaw lang, diyan ka na lang.